Meron napakalalim na butas dito eh.
Ano? Ha?
Meron napakalalim na butas. Ando sa lalim. Mamaya natin tirahin.
Baka lang. Ano? Okay. Asan ka?
Isa ka ba? Video ka rin eh.
Dito na. Ano?
Video ka.
Nangyari? Ay, putek. Yan ang ano.
Jackpot. Ha?
Yan ang mainam.
Ah. Ayos ba?
Hito.
Panalo! Baka makataas pare. Tinago niya yung ulo niya oh. Tinago yung ulo, nakita kay katawan. <laughs> Ulam. Sarap ihaw na ere. Ay, lamig. Napakalamig. Kuma. Ay! <laughs> Eh, ah. Ito ang masarap sa hunting. Yun ang may nahuhuli.
Hmm.
Dilawan laman yan, no?
Oo.
Oh. Ay, na, kulay dilaw, oh.
Putek. Pero dilaw yun, di ba? Basta ano.
Nakakatakot yung sinusad ko sa ilalim. Marami sabi. Marami na gano'n. Pero pagpasok ko lang na gano'n, basta abot ang ilaw, atras agad ako pag di ko na kaya.
Mag-ingat ka. Mamaya ma.
Oh. Oh. Bay na ka, jackpot din nila, oh. Tatlo, oh. Patay na kita.
Wala. Wala pa yun.
Pag patay, durog na ulo.
Tulog na ba?
Natanggal mo kay Levi, tinik sa, ano. Sa ulam natin to.
Hmm.
Panalo na ulam natin.
Kanina nga, akala ko yan lang mahuli natin eh.
Yes. Ito na nga yung. Ito po yung huling ano. Ito yung panghuhuli na parehas. Walang halong agimat. Kita-kita mo sa video lahat na.
Hmm.
<laughs> Teka, lalagay ko dalawa dyan.
Tatlo.
Oh. Kaya ito dito.
Video.
Bakit? Ano ba yan? Bulaklak!
Kaya nahuli ko raw.
Ha?
Mga sipitan. Lalaki oh, puro sipit.
Ay siya, pang-uwi na. Oh.
Puro sipit. Ha. Kakapa. Ano naman, napakatataba ng sipit.
Dami.
Oh.
Dito na, nakahuli ng ano, tatlo.
Oh.
Oh. Ano sipit, tataba oh.
Oh, ganda na sipitan niya na.
Oh, sangkap.
Bilog-bilog ang sipit.
Ah, wala ka palag-palag.
Oh. Pagsilip ko Levi kanina, kuma ng ganun yung puti. Kung ano, sabi ko tilapia Eric. Tapos bumalik si Luco. <laughs> Kinala ko, Luco ako tilapia na. Tumago na, bumalik eh. Siguro hanggang doon na siya.
Ah, sagpo na sa sagpo.
Tapos eh, pagsisig kami, bumababa na naman isa. Pagsisig ko ulit, ito naman nakita kay katawan, yung kulay ng hito.
Wala ba tayo, no? Plastic talaga?
Wala.
Wala eh, survey lang naman kasi lakad natin eh.
Oo.
Picture mo kami ni Seth, ni Levi.
Bakit?
Adalo laki oh.
Ano yan?
Tilapia. Nakita ko sa ilalim ng gano'n eh. Kung makita, gumanon. Oh, okay.
Eh, malaki na.
Malaki. Kailangan patayin to. Para di makatakas. Ano? Makabuhay ka pa. Papatay na. Sinisisig ilalim ng balite.
<laughs> Laki nga niyan.
Malalala na.
Malala na.
Ha?
Malala na.
Ah, dali uli!
Malaki?
<laughs>
Lumalaki na ya.
Ah. Ay! Ha?
Pako.
Kunin mo! Ano, malalaki rin, oh. <laughs> Bakit? Biling ka sa ilalim. Wala mo, di na kahit video ng camera eh. Kumagay, kung lalagyan ko ng camera yun eh, hindi rin mahal eh.
Wala rin.
Ano po eh. Ay! Kunin mo lahat! Kalalaki tilapia yung huli ko! Kapanyera!
<laughs> Andin nga.
Asa isa? Eh, talaga mo dyan, mukhang wala pa eh.
Hindi.
Ito talaga. Hirap hirap huli.
Kinakausap ko nga eh.
Ah.
Nag-uusap nga kami. Sabi ko, huwag ka akong aalis dyan. Diyan ka lang.
Tama mo. Hey!
Groge.
Hindi, baka makahuli mo daddy ano dyan.
Ha?
Yung bulig, ay ano, hito. Gusto ko.
Eh, nasa ilalim, maglalaro, madali ko eh.
Hmm.
Eh, ito dapat balikan natin mamayang gabi.
Oo.
Positive to, Levi. Araw ay nakahuli eh. Oh. Sisi tuloy.